Pinoy posterized dunk na nagpahanga sa N B A crowd at Kai Sotto sumabay din sa magandang performance. Patuloy ang pagpapakitang gilas ng ating mga Pinoy-blooded players and coaches sa N B A this ongoing season. Pumapalag ang Miami Heat ng Phil-Am head coach na si Coach Erik Spoelstra, tangan nila ang top number eight sa overall team standing with twenty-eight twenty-five win-loss record. Tulad ng bida sa mga movies, nagpabugbog muna sa umpisa, ika nga nila, then babawi sa playoffs at finals. May palag din ng Sacramento Kings ni Coach Mighty Mouse na may tangan na thirty twenty-two win-loss record upang makuha nila ang top number seven sa overall team standing naman sa West. Regarding naman sa ating mga players na nanatili pa ring asset sa opensa ng Utah Jazz, si kabayan Jordan Clarkson. Tangan pa rin ni J C ang mataas na average ng isang player sa Utah, scoring seventeen points, three rebounds at four assists. Pero ito ang Pinoy-blooded player ngayon na usap-usapan online dahil sa recent highlight na ginawa nito kontra sa team ng Atlanta Hawks. Ito nga ay walang iba kundi ang pride ng Ilocos na si Jalen Green ng Houston Rockets. Tila habang papatagal ng papatagal sa liga ay mas nag-upgrade ang laruan ng Phil-Am player ng Rockets. Maliban sa pagtulong sa pagbangon ng Houston sa overall team standing ay tulad ni J C ay isa din si Jalen Green sa asset ng Rockets pagdating sa opensa. Legit offensive player talaga si Jalen. Sa ngayon ay may average si Green ng eighteen points, four rebounds at three assists. At ito nga sa naging laban nila kontra Hawks, talo man ay nag-iwan ng marka si Jalen sa isa sa mga best player ng Atlanta na si Murray. Ginawa lang naman kasi ni Jalen ang maituturing na best posterized dunk of the year, kung saan ay talaga namang kinabiliban ng mga N B A crowd and personalities. Maliban sa dunk na yan ay nagtala din si Green ng mga monster figure sa laban na ito, scoring twenty-six points, four rebounds at ten assists. Inaasahan pa rin na maraming Pinoy na balang araw ay makalaro si Jalen sa ating national team. Wala kasing makakapagsabi kung ano ang mga mababago sa mga rules ng FIBA sa mga susunod na mga taon. Kaya abangan pa rin natin. Ang importante dito ay one hundred percent willing si Jalen na lumaro para sa Pilipinas kung mabibigyan ito ng pagkakataon. Samantala, ang kabatch naman ni Jalen sa Team Ignite noon na si Kai Sotto ay na-posterize din at nagpakitang gilas sa naging laban nila kontra sa top Japan B-League team na Chiba Jets. Para sa mga bashers ni Kai at Pinoy kuno pero non-believer, gaano ba kalakas ang koponan ng Chiba na may apat na matitinik na manlalaro? Ang una ay Japan B-League champion team ito, isa sa mga suking kampyonato ng B-League. Tangan ng Chiba ang mga mabibigat na mga players tulad ni Togashi na best point guard ng Japan national team, former Washington Wizard at N B L standout na si Xavier Cooks, veteran Japan national team naturalized player na si Brown at ang isa pang N B L standout na si John Mooney. Pero nangibabaw ang ating pambato sa kanilang dalawang laro nitong Sabado at Linggo, at ang matindi pa nga dito ay nakuha pa nila ang panalo kahapon kung sana ay si Kai nga ang naging susi dito sa Crucial. Dito ay makikita kung paano sinagupa ni Kaiju ang mga top players ng Chiba. Maraming kritiko si Kai sa social media na hindi nakikita ang mga bagay na kayang gawin ni Kai sa laro kung bibigyan lang ito ng sapat na oras at pagkakataon.